Kani ko pagdaraw na sa mga tangi po adi sa lugar namin. Kaya Mong Jehovah, ika na sana bahala sa samon. Kaya panarig namon para sa imo. Kaya tabang mo, di mo mawala para sa samon. Kaya di kami nagpasalamat sa mga Kagurangnan na si Mahal na Jesu Cristo. Amen.
Magandang araw, mga katabang. So, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Samahan niyo ulit kami sa aming mga destinasyon. Shout out ko sa mga follower natin, sa ating mga subscriber. So ngayon po, andito kami. May bibigyan na naman po kami na maswerte mabibiyayaan ng ating mga grocery na galing sa Batch 94. Ito po yung bahay ng ating beneficiary na si Randy. At nandun yung mga kasamahan ko. Yan. Muli po sa programa ni Katabang Dave. Tara, mga katabang, samahan nyo kami.
Good morning!
Oh, kilala niyo na.
Mamamasko kami.
Tara, Bats, good morning.
Pagbado na.
Oh, no.
Saan si darling mo?
Turog pa.
Si Ma'am Julie.
Ay, si Ma'am Julie. Sabi ko.
Opo.
Oh, di kapitan na. Santo. Julie. Julie.
Oropesa.
Ay, Oropesa mo. Ay, nag-ano, nagabantay ni Miguel. Siya, sa una niya. Di nga nila na uno.
Yan po ang bahay ni Randy ng aming kabatch. Wala po siyang permanenteng trabaho, nakikiani lang. At ang asawa po niya ay namamasukan po para merong pangtustos sa kanilang sa araw-araw.
Mga batch, baka.
Ano po ang trabaho mo, boss? Tabi.
Minsan nakiani ako. Kuwan na. Nag-ani, nanaro.
Ah, amo po yan na pinagkukunan mong ano. So, pira po yan na ano, ilan po yung anak niyo?
Upat.
Apat.
Apat.
Babae at lalaki.
Yung ano ko, subang ko babae. Tapos panduwa ko kambal.
Oh.
So ano ko, so bunso ko lalaki.
Ah, lahat po sila mga nag-aral?
Opo.
Ay, yung ano po, yung asawa po?
Adto nagatrabaho ki Ma'am Juling Oropesa.
Yan po, meron po kami bibigay na grocery. So, galing po sa Batch 94.
Opo.
Pwede po tayo magpasalamat sa mga ka-batch ta. Mga katabang, magpapasalamat po ang ating beneficiary sa Batch 94 na nag-sponsor ng ating mga grocery. Boss, bigas po tsaka grocery. Ito lang.
Thank you po.
Yan. Pasalamat po tayo sa Batch 94.
Opo.
Yan po yung camera natin.
Salamat, salamat po sa ano, sa ka-batch ko, sa mga nakarumdom pa man sa akon. Thank you po. Maraming salamat po. Di ko po isi, ano, dakulong tabang na po yan di sa akon. Salamat. Thank you. <laughs>
Shout out ko pala ang, kung mahilig ba kayo sa milk tea, Mister Brusco. Maraming pagpipilian, affordable, malinis, masarap. Located po sa Zone 3, Libon, Albay. So, pasalamat po ulit kami sa aming mga ka-batch, Batch 94.
Po, batch.
94.
Thank you po.
94.
Salamat, Batch 94.
Sa susunod naman po.
Opo.
Sige po. Thank you.
Thank you.
Sugod na kami sa second destination kay Richilda Manlangit sa Talahib, Gawad Kalinga. So, mga katabang, andito tayo ngayon sa pangalawang beneficiary natin sa Talahib, sa Gawad Kalinga, Libon, Albay. Punta natin si Richilda Manlangit, na isa po sa mga ka-batch namin, Batch 94. Tara.
Sa pagkakataon na yan, ibibigay ko ang moment sa mga kabatch ko. Kasi almost dalawang dekada o higit pa. So alam ko marami silang pagkakwentuhan, mga samahan ng mga panahon na ibabalikan nila sa masayang pagkwentuhan at ang buhay may asawa. Marami silang mga pag-uusapan, alam ko, kaya ibibigay natin ang moment na yan.
Walang luya na. Ano naman ba kayo? 2007. 2007.
Sa rin nag-snow ka na di?
Sa Sona. Sa Sona, Diyos ko.
Si ate mo din naman nag-uli.
Ang mga ate sa Manila. Hindi na nalaman.
Sabi ko kaya ako guys, makimarites pa kaya sila.
Kita na yung pagka, ano, pagka na mo, no? Dalawa, di ko na pagkaribasa, may CR, may lababo.
Kompleto, di ba? Lang dakol maiwas man baga.
Di ko naman naasikaso. Ta, oral daw, maray nganing maan, o da. Daw, di man ako nagloog. May eskwela pa sa Licom.
Ano, nagklase ka sa Licom?
Di man. Kantin.
May kantin.
May kantin.
May kantin. May kantin. Babantayan niya.
Nagtitabang ako, turo 200 yan. Aldaw ko. Hanggang gabi.
Ano? Nagluluto?
Na, minsan nagluluto, pag nagluluto. Pag dasing.
O, yato, igil mo pa yato, ito naka-blue.
Oo, oh, sinundan niya ito, ano. Sinundan niya, diyo. Yato, grade 4, ay, grade 5 na yan.
Maigos man si Manay.
Kung sa kaigusan, maigos man talaga siya. Eh, kaso talagang dakul lang, dakul lang saya. Oo. Pero, dakulong bagay, no? Di man nagpigabaha.
Di man, alangkaw na bagay ning tinampo.
Pero may kuryente kamo din, eh.
Ako. Nagkagkuman ako, nagkukuha ako sa ano. So, Lucky Five, nakabakal man ako baga niya, ano.
Di ba?
Nakabakal man ako. Kaya kung daan naman ako, ang oras, kapo na gani ako sa Bulolo. Pa 500, pa 500 doon.
Kung sa kaigusan, daming problema.
May gas siya di talaga.
Inabot lang kitang problema.
Ay, nay ko.
Nami?
Kung sa problema mo sana.
Ay, di ba?
Kadakol tang problema.
Sa problema man sana.
Dai naman ako adi nakatupang mo sa baloy ta
Kanya-kanya sanang dara.
Ini, gin mo pa ini, mate.
maguli. Ah, muyan kaguran
Amo pala
Amo ini bunso.
ko. 2 taon.
Amo ini sa dara-dara mo sa balino kang
Amo siguro kada kolona na siguro kada pagdadara.
Oo, pag di December, natutong ako adi kaya.
Ah.
Dai ko man naukoy ang baloy mo.
Sige, pero
Huwag kang mapa.
Ano ako pero may kaya.
Dakulo na.
Kipi, napirilyo, minsan nagkadto man ako.
Amo yan, kipe. Tas ay, mga mayamanin.
<laughs>
<laughs> Diretso kagad.
Diba?
Ay, aw-aw ko no. Kamalyang pagpaimbita
Mga panggatong ko yan, inakot sa ato, sa libo na rin.
Oh, wala kung sa'yo mag-interview.
Adi sa di ka nagaparaula. Wala na.
Yan, maagang pamasko ng Batch 94. Ito po na. Kumusta po?
Maray, maray nakaraos man.
Ano po pala, ano, oh, kumusta po yung asawa mo?
Problema, magadto nga niya ako kuroko mga laon.
Sa rin po.
Sa BGM.
Ah, BJMP.
Sa Cabangan Pawas mo.
So mga katabang, wag po nating husgahan yung asawa ni Richilda. Hindi po natin alam kung ano yung dahilan. So kung ano man po yung dahilan, di po natin alam. So, bale po, yung asawa ni Richilda po nakakulong. Di po natin alam kung ano yung talagang, kung ano yung source. So, si Richilda lang po yung bumubuhay sa pamilya niya. Tatay, nanay. So, dito po yung kanyang ina, si Lola. Ano po la pangalan mo?
Rosalina.
Rosalina Manlangit.
Rosalina Ko.
<laughs>
Prila.
So, paano po yan? Mga, ilan po yung mga anak mo?
Anim po.
Mga nag-aaral po.
Tatlo lang po. Kasi dalawa yung senior high na di na sinda naglinis.
O paano po yan sa araw-araw?
Akaraos man po.
Ano po talaga yung pinakano? Wag po sana kayong maano, kung medyo personal yung ating tanong. Ano po talaga nangyari? Nadawit sa mga barkada, sa mga ano.
Hindi man totally siya nagagamit. Kaso talagang napagkamalan lang siya. Siya adi lang sa banda di sa amon. Ito na. Di man namo naram. Basta na lang siyang dinampot. Tapos dinara na siya dito sa munisipyo niya na Polangui.
Ilang taon na po nakakulong?
Di pa man po taon, ano nilang dyan, August 2.
Last August.
Oh, last August.
So ngayon po, balik ko ngayon nung nagano sa mga anak mo.
Ako na. Papa, mama. Rondaw. Dapo pahinga.
Buti po nakakaya, nakakaya.
Nakakaya naman po. Huwag lang po magkasakit.
Diyan na po bumuhos ang emosyon ni Ritzelda Manlangit habang nagkukwento tungkol sa kanyang asawa.
So, yung mga anak mo po, may mga pamilya na rin po? Yung panganay. So, bale, dito rin po naka-ano?
Hindi, may bahay din sila.
May bahay din sila. So, mga katabang, sa mga nag-sponsor po, sa mga tumutulong po kay Katabang Dave, kumakatok po ang ating beneficiary na si Ritzelda, na sana po mabahagian din natin ng tulong. Kasi po, talaga pong hirap sila sa buhay. Lalo po, siya lang po yung inaasahan ng kanyang mga anak. At shoutout ko rin po pala sa mga aking Team Puso, Boss Dan TV, Oldies TV, Nanay Rama Vlog, Nanay Rama Channel.
Sobrang napakahirap para sa isang ina na nakikita ang kanyang mga anak, lalo na ang kanyang ina na naghihirap. Talagang kulang na kulang, di nagkakasya yung kinikita niya sa pang-araw-araw, at siya po ay nagtitinda lang ng maruya, naglalako.
Sa mismo puhunan.
Hindi po. Bayaran lang po ako, 200 ang per day.
Di sa 200 na po yan, kumakasya naman po sa pang-araw-araw.
Kakasya na, 2 kilong bigas, saka pang-ulam, wala na.
Buti ano, malakas.
Malakas.
Malakas pa rin.
Malakas pa rin.
Yun ang maganda.
Huwag lang magkasakit.
Sa lahat, okay lang yung pagod basta walang magkakasakit sa pamilya.
Tulad po kahapon, walang tinda, nag-ani po. Nag-ani ako dun sa Bulolo. 500 yung per day kahapon. Pigtiyagaan ko, tiyagaan ko na yun.
Ikaw mismo?
Ako mismo nag-ani.
Eh, mga kasama, mga lalaki?
Mga lalaki, ako lang babae.
So, paano po, mga katabang? Salamat kami ulit sa ating beneficiary. So, paano po, ma'am? Ritzelda, uli na kami. Sa mga pag-iba ta, may mga ano pa yun. Muli po sa Katabang Dave, sa programa ni Katabang Dave po. Maraming maraming salamat sa mga viewers natin dyan, sa mga supporters natin dyan. Muli po, maraming maraming salamat.